Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan na ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito nga po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo. At kayo po ay nakikinig sa programang Kamalayan. At siyempre tayo po ay nagpapasalamat sa Panginoon sa muli na namang pagkakataon na tayo po ay magkasama-sama para mag-aral ng salita ng Diyos. At palagi ho na nagpapasalamat tayo sa mga kasama natin uh, sa programa na nagbibigay katiyakan na tayo po'y masubaybayan gamit ang radyo Luzon, Visayas, Mindanao at yung ating mga online platform sa Facebook, YouTube at yung mga streaming apps. Tayo po ay didiretso sa ating pag-aaral. Ano epekto ng pera sa iyo? Madalas po ay uh, naiisip natin pag tayo po ay nangangailangan, anong gagawin sa pera? Di ba? Ang totoo niyan, eh, paminsan po wala pa talagang pera pero yung gagawin andun na eh, no? Kompleto na eh. Kaya paminsan po eh, para bang kung sa online shopping ba, eh napakarami ng nakaabang na na-add to cart. Ang hinihintay na lang yung pambayad para ma-purchase na, <laughs> di ba? Kaya nangyayari po, marami ang nangangarap na magkapera kasi nga, nandoon eh, nakalinya na ho kung ano yung mga gusto natin, anong gagawin natin sa pera. Pero sa perspective ng Panginoon, ang kanyang tinitingnan, ano ang gagawin ng pera sa iyo. So magkaiba. Kaya pala may mga pagkakataon, yung ating mga hinihiling ay hindi pinagkakaloob, o kaya naman nagkapera nga pero nagiging magulo ang buhay. Kaya nga po sa Bible, no, very interesting po ito na ang Bible po ay merong uh, pagtatalakay tungkol sa panalangin na around five hundred verses, fewer than five hundred verses on faith, and more than two thousand three hundred fifty verses on money and possessions. Mabigat, ano? Kaya nga gusto nating palawakin ang pag-aaral dito sapagkat sa Bible talagang makikita po natin na hindi naman hiniwalay yung pagtatalakay sa pera dahil ito lang ang mahalaga. Ito po ay talagang binigyan ng panahon, binigyan ng pagtatalakay dahil malaki epekto eh sa ating pananampalataya. Kaya nga paminsan para bang ang nangyayari, yun bang pera ay talagang uh, hindi ba yan pwedeng maging spiritual na bagay? Alam naman natin na hindi eh. Pwede, pwede yang maging spiritual na bagay. At ang trabaho po ay hindi naman dapat na maging conflict ng ating kaugnayan sa Panginoon.
Ang totoo po niyan ay ang Panginoon mismo, sabi nga, He gives us the ability to produce wealth. Sa Kanya nanggagaling yung kakayahan na tayo po ay kumita, magkapera, magkaroon ng ating mga hanap buhay. Pero kaya mahalaga pong pinag-uusapan ito kasi sa totoo lang, yung pag-manage natin ng pera, not money itself, but how we manage money will affect other areas of our lives. Totoo yan. Uh, hindi po yung pera mismo, ha, kundi yung attitude sa pera, yung paggamit ng pera, naaapektuhan talaga lahat ng bagay sa buhay natin. Relationship sa Panginoon, relationship sa isa't isa, di po ba? Uh, at paminsan pa nga, magugulat ka kasi may mga times na yung bang uh, nung wala pang pera, walang masyadong problema. Nung nagkapera, nagkaproblema. Eh, no? Halimbawa, kung kayo po ay pamilyar sa mga away mana, yung bang pamana, eh alam niyo ho na minsan nakakalungkot dahil uh, palagi nga sinasabi ng mga magulang namin, eh yung kanilang namana na siya namang ipinamana rin sa amin. Yan po ay biyaya na pwede naman sana nilang gastusin. O yung mga nauna sa kanila, pwede namang pinera na yan at sila na mismo nag-enjoy. Pero siyempre, hindi nila ginawa iyon. Ibig sabihin, uh, nagsakripisyo rin sila sa part po nila. At bakit? So that they can pass on something to the next generation. At napakagandang bagay yan. Salamat sa Panginoon. Pero ito ho, ang nakakalungkot, sa mas maraming pagkakataon yata, no, yata, pero marami na po kasi akong narinig tungkol dyan, kaya sinasabi ko yata. Wala namang statistics kasi. Sa mas maraming pagkakataon, eh tila baga, eh mas marami pang naging magulo ang relasyon doon sa mga pinamanahan kaysa doon sa walang mana. Yung pinamanahan, nagkakagulo, nag-aaway, yung dating ayos ang relasyon, nagkagalit-galit. Yung binigyan ng magulang ay nag, nagalit sa magulang, marahil dahil sa tingin nila hindi patas, hindi pantay, kulang. Yung bang nabigyan na, eh masama pa loob. Uh, nakakalungkot, di ho ba? Na para bang kung walang binigay, eh sana tahimik ang buhay. Pero paminsan po, talagang makikita mo ang gulo. Kaya nga ho, eh paminsan nananalangin tayo na Lord, pagpalain niyo po ang aming relationship. Madalas ho, pagka yan ay uh, tinatapik namin sa sermon eh, ang palagi ko hong tanong ito eh. Pag kayo ho'y nananalangin na pagpalain ang inyong relationship, eh ito ho ah, Paano ho kaya yan sasagutin ng Diyos? <laughs> Ayan ang magandang tanong. Yun bang gigising ka na lang na biglang mabait na lahat? Siyempre hindi, di ba? Proseso yan eh. At isa po sa mahalagang sangkap ng maayos at pinagpalang relasyon ay yung pong stewardship ng resources. Opo, stewardship of resources. Ibig sabihin, kailangan matuto tayo mag-manage ng kaperahan. Para yung pera, hindi yan ang pinoproblema, hindi yan pinag-aawayan, tool yan eh. Hindi nga dapat yan ang uh, nagko-consume ng mas maraming parte ng buhay natin. Binigyan tayo ng ability to produce wealth. Eh, ang problema ho, minsan pag sakim tayo, yung bang sapat-sapat na at higit pa sa sapat. Lagi pa tayong nagdadahilan na uh, kulang pa, kulang pa, di ho ba? Kaya minsan mapapansin mo talagang pag ang tao hindi naging tapat sa kakaunti, yung bang kakaunti tas wala kang time sa Panginoon, tas sasabihin mo pag sumagana may time ka, bibihira po ang nakita ko na talagang nagkaroon ng time nung sumagana na. Kasi minsan ho, pag sumagana na, nangyayari, nagiging kulang pa rin. Bakit? Eh kasi minsan tinataas yung uh, standard of living. At paminsan po, nagkakaroon ng panibagong mas gusto. Parang yung isang illustration na aking napakinggan. Eh, nagsimula na simple, of course, kumita, yumaman. Ngayon, ang problema, nung yumaman, gumanda yung buhay nila. So, dun sa neighborhood nila, eh, sila na ho ang uh, maalwan doon. Ang nangyari, nag-upgrade uh, sila. Lumipat sila sa isang uh, mas malaking bahay, subdivision, at uh, kaya na, iba na ho ang pamantayan ngayon. Kung dati, ikaw yung pinaka-okay dun sa lugar nyo, higit-higit pa sa sapat, nung lumipat, abay nagmukhang kayo na yung pinakakaunti lang kasi kayo yung bagong salta. So yung dating sapat, hindi na sapat ngayon kasi tinaas mo yung standard of living eh. So nangyari ngayon, ayan na naman, nandun ka na naman sa punto na Lord, uh, yumaman lang eh, ano. Tapos pagka sumagana naman, i-upgrade mo na naman, dadating ka na naman sa punto na sa bagong grupo na sinasamahan mo, ikaw na naman yung kulang, kapos, at pinakakonti. So hindi na naman sasapat. So again, kaya nga yung biblical principle napakahalaga eh. Yung tapat sa kakaunti. Kasi ang bottom line po doon, hindi naman tayo pinagkakaitan ng Panginoon eh. Kaya lang, kailangan nating maintindihan na hindi lang naman yung pinansyal ang focus ng Panginoon. Na parang tayo din, di ba? Halimbawa, lumapit sa iyo yung anak mo.
Hihingi ng pera, tinanong mo kung para saan. At yung, yung ginamit na dahilan ay hindi tama, hindi ayon sa magandang pamantayan, eh, alangan naman ibigay mo yon. Di naging instrumento ka pa para gumulo yung buhay niya, di po ba? Kaya talaga pinag-iisipan eh. Uh, kaya ang Panginoon, hindi lang basta sagot ng sagot sa atin dyan. Tingnan nyo ha, ito po ang reality. Tingnan natin ng ilang katotohanan. Una, money can either be a blessing or a burden. Pwede ho yung blessing o pwede maging pabigat. Tingnan nyo po. Ang sabi po sa First Timothy chapter six, verse nine to verse ten, "But people who long to be rich fall into temptation and are trapped by many foolish and harmful desires that plunge them into ruin and destruction. For the love of money is the root of all kinds of evil, and some people craving money have wandered from the true faith and pierced themselves with many griefs." So, anong pinapakita ho nito? Yung paghahangad sa pera. Kasi naging mali na yung sentro ng puso natin eh. Sa halip na ang pera maging instrumento to serve God better, ang nangyari po, naging kakumpetensya na. Eh hindi naman ho dapat nagiging kakumpetensya. Sa totoo lang, kailangan maging maliwanag yung ating uh, posisyon sa bagay na ito. Naalala ko po, may kausap akong isang negosyante. At yung negosyanteng ito is, uh, I would say, one of the um, givers, yung totoong essence ng giver, no? Nasa kanya ko nakita. Bakit? Kasi una, napaka-simple po ng kanyang buhay. Pangalawa, yung taong ito, napaka kakaiba eh. Kasi sabi niya, bago tayo magbigay, ipag-pray muna natin. Okay, di pinag-pray. Ngayon, uh, may mga times po na he would say no uh, to those asking for financial assistance kasi hindi niya nakita yung leading ng Panginoon. Ang point niya, uh, kung walang maliwanag na leading, maybe somebody else will be used by God as a channel of blessing, or yung iyong pinaplano is uh, maaaring hindi pa ito yung panahon or hindi ako ang tamang kasama dyan. Kasi hindi lang naman yung matugunan yung pangangailangan eh. Kasi importante ho yung sino yung tamang tao na gagamitin ng Diyos. So ikaw ngayon na nananalangin at siya na nananalangin, pag nag-align ang inyong panalangin, then you have clarity and confirmation. Di po ba? Yung isa pang narinig ko sa kanya, may mga pagkakataon po na, yes, I believe it is God's will. Dapat suportahan. Oh, ang ganda. Pero may sasabihin, kaso wala pang pera. <laughs> So isipin nyo, oh, paano nangyari yun? Susuporta, walang pera. Ito po, Tatrabahuhin natin kasi alam natin kalooban ng Panginoon yan. So nakita niyo yun, kakaiba, no? Hindi siya nagbibigay dahil may extra, dahil may pera. He gives according to the Lord's leading. Grabe. Kaya talagang pag inisip-isip mo, ano, uh, may mga times na ang nagdidikta ng ating pagbibigay, hindi po yung leading ng Panginoon, kundi kung may pera o wala. So para bang wala, doon nakabase. Pero meron talagang malalalim pagdating sa aspeto na yan, ang pinagbabasihan kalooban ng Diyos. They know that the Lord will provide. So they work hard so that they can earn. Sapagkat napakaliwanag sa kanila, this business is my ministry. Ministeryo ito. So I have to do well because this is my ministry. Napakaganda po nun, ano? Kakaiba. So money can either be a blessing and a burden. As explained earlier, may mga taong nasira ang buhay dahil po sa pera. At wag naman sana nating hantungan yan. Yung dyan tayo nagkagulo dahil may pera. Di po ba? Kaya naalala ko yung sinabi ng ano eh, meron ako nabasang isang uh, phrase from a uh, uh, an author about uh, yung pamana. Sabi niya, before you transfer your wealth, first, transfer your wisdom. Ang ganda nun. Bigyan mo muna ng karunungan kasi delikado yung pera eh. Marami na ho nasira ang buhay dahil pinamanahan at uh, may mga pagkakataon na walang kalakip na wisdom. Para bang, anong gagawin ko rito? Di ba? Parang yung prodigal son, naalala nyo? Ginusto niya yung kayamanan eh. Ano nangyari? Nakamit niya. Only to find out later on, nasisirain pala siya nito. At uh, ano nangyari? Bumalik din siya eventually eh. Uh, wiser, but of course, not as wealthy as before. Pero ang bottom line, uh, nirestore din naman sa kanya eventually yan. Pero ang bottom line is, uh, mapapansin niyo po na pag talagang uh, mali ang attitude sa pera, sisirain tayo niyan. So money can either be a blessing and a burden. Pangalawang bagay po, money can give you an opportunity to help. Ang sabi sa Proverbs uh, eleven, twenty-four to twenty-five, it is possible to give freely and become more wealthy, but those who are stingy will lose everything. The generous prosper and are satisfied, and those who refresh others will themselves be refreshed. Ang ganda nito kasi ang sinasabi ho nitong talatang ito, may mga tao na bigay ng bigay, pero lalong sumasagana, di ba? May mga tao namang saksakan ng kuripot, ayaw magbigay, so iisipin mo dahil hindi nagbibigay, eh nape-preserve yung pera, pero sinasabi ng talata, they're losing everything. Kasi may biblical principle eh. Ano yung biblical principle? Hindi yung maging waldas at magbigay lang na walang pag-iisip at leading galing sa Panginoon. Importante yung leading ng Panginoon.
Pero kasi, yun nga, if you are faithful in what you have now, then the Lord will entrust you with more. Kaya po talagang posible na you are giving freely, and take note, keep in mind, yung giving freely dito, hindi yung basta bigay ka lang ng bigay, no? Walang isip. Kundi ang ibig sabihin nito is uh, uh, you're following the Lord's leading, and then, lalo ka sumasagana. Again, the principle is, you because you are faithful in what you have now, the Lord will entrust you with more. Kaya, ang ganda nung sinabi ng verse twenty-five, no? Again, this is Proverbs eleven twenty-five. The generous prosper and are satisfied. Ang ganda nun, no? Yung may satisfaction ka. Sapagkat nakikita mo may purpose yung resources. They prosper and are satisfied. And some people, they are never satisfied. That's why they are stingy. Kuripot. Hindi dahil ayaw magbigay, kundi dahil iba yung pinapahalagahan. At walang satisfaction. Uh, alipin ng pera. Kadalasan ganyan po nangyayari. So, pag-isipan. Ano pa? Well, money can give you the opportunity to glorify God. Ay, totoo yan. Ang sabi nga dun sa Proverbs chapter three, verse nine to verse ten, honor the Lord with your wealth and with the best part of everything your land produces. Then He will fill your barns with grain, and your vats will overflow with the finest wine. Honor the Lord with your wealth. No? Ibig sabihin po, yung kasaganaan natin uh, can be turned into another currency. Ano po yon? Yung papuri. Yes. Uh, yan po ang currency ng langit eh. Pagpaparangal sa ating Panginoon. So if you honor the Lord with your wealth and with the best part of everything your land produces, hindi ka naman pagkukulangin ng Panginoon eh. Bakit? Eh kasi sa Kanya din naman ultimately galing lahat yan. Di ho ba? Uh, naalala ko one time, I was talking to a um, person who gives to the ministry. Sabi niya, nahihirapan na ako magkaloob. Sabi ko, bakit? Kasi habang lumalaki yung pera ko, lumalaki yung kaloob ko eh. Okay, teka lang. Parang ganito ho yan, ano? Sabi niya, nung meron siyang ten thousand, so he was giving one thousand. So obviously may proportion. Okay. So sa, walang reklamo nung time na yon kasi he's giving one thousand, he's earning ten thousand. But eventually, nung lumaki yung kanyang tinatangkilik, ano nangyari ngayon? Eto na. Nung lumaki yung tinatangkilik niya, say thirty thousand, lumalaki din yung pinagkakaloob niya. So, ang focus niya, kaya siya nahihirapan, ang laki na nung three thousand. Parang ganon. Ang hindi niya nakikita is how the Lord has been blessing him.
Totoo nga naman kasi dahil pagka doon ka nag-focus sa palaki ng palaki yung binibigay mo, abay dapat mo rin namang alalahanin na palaki din naman ng palaki kasi yung binibigay ng Panginoon. At isa pa, paminsan ho, maaaring sabihin mo, hindi man lumalaki yung tinatangkilik mo, pero may mga times na wala kang problema, wala kang pinagkakagastusan, walang nagkakasakit, walang labas ng pera. Pero hindi ka, hindi lumalaki yung tinatangkilik, pero dahil lahat maayos, para bang, in a way, nape-preserve din. At dumadami pa nga yung mga tinatangkilik, di ba? So, para ho magkaroon tayo ng wisdom on how to use the resources properly, let's consider four things, no? Checklist natin to. So una, gamitin natin yung acronym na PESO, P E S O. Una is purpose, letter P. Tanungin natin sarili natin, Lord, pinagpala mo ko, what is your purpose? Ang sabi po sa Proverbs sixteen verse four, the Lord has made everything for His own purposes. May layunin siya. So tayo ho, pag pinagpala tayo, we have to ask God, Lord, bakit mo ba ako pinapasagana? So ano yung purpose? Letter E is evaluate. Ang sabi sa Deuteronomy eight eighteen, but remember the Lord your God, for it is He who gives you the ability to produce wealth. So, evaluate natin. Teka lang, baka mamaya iniisip mo kaya hindi ka makapagbigay dahil pinagsikapan ko ito. Ayan, tayo na ngayon ang bida. Eh, ang Diyos ang nagbigay ng ability. So, dapat sa Kanya din natin gamitin sa kapurihan niya. Di ho ba? Let's evaluate. Baka nagiging mali yung attitude natin. Kaya ang pagbibigay sa Diyos na siya rin namang nagbibigay sa atin ay nagiging mabigat na. Hindi dapat. Ang dapat nito ay kagalakan po ang dulot. Letter S, stewardship. Proverbs three nine, honor the Lord with your wealth and with the first fruits of all your crops. Stewardship. Mabuting pangangasiwa, pangangalaga ng binigay ng Panginoon so that we can honor Him. So, ulitin natin. P, purpose. E, evaluate. S, stewardship. Panghuli, letter O is outcome. O, ano epekto? Sabi sa Proverbs ten sixteen, the earnings of the godly enhance their lives, but evil people squander their money on sin. Tingnan niyo yun. Uh, yung kayamanang binibigay sa mga taong matuwid, napapaganda yung buhay nila. No? Gumaganda yung buhay kasi may pera eh. Pero yung mga makasalanan, nagkakaroon ng budget para gumawa ng kasalanan. So ano epekto? Di ba? May mga taong gumaganda buhay, lalo, nag-i-improve ang relationship, blessing talaga yung pera. Pero may mga taong kung kailan nagkapera at saka kung ano-anong mga pinaggagawa. So ano outcome? So yan po ilan sa mga sukatan.
Purpose, evaluate, stewardship, and outcome. So I hope na ito pong pag-aaral na ito ay nagbigay linaw at gabay para sa ganoon tayo po ay magkaroon ng tamang pananaw at paggamit sa mga tinatangkilik natin mula sa Panginoon at hindi po ito maging balakid para parangalan siya. Sa halip, maging instrumento pa nga para lalong mapapurihan ng Diyos. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan F E B C, o mag-email sa kamalayan at d z a s dot f e b c dot p h.